Panibagong dive na naman tayo mga kapaders at na ito unang nagpakita, bukawin or kanuping. Sana magitik natin. Sentido ang tama. Buhay naman mga kapaders, pambinta na muna kagad. Salamat Lord na marami. Panibagong bahura ito ang pinuntahan, bagong tuklas na bahura mga kapaders. Sana may isda dito marami. Hanapan natin ang kasamahan at para managdagan at na ito bigan or matampusa. Medyo malikot lang mga kapaders, lumalaro sa lingas ng flashlight. Tamaan sana. Pangalawang pana. Bigan, parehas pambinta. Labas ang atay mga kapaders itong bigan. Tinama sa gitna ng katawan. Pandaradagdag, pambigas. Hanap ulit tayo. Mahaba ng isda. At naroon sa unahan. Kanuping na naman or bukawin. Pasisiguruhin ko. Pandaradagdag ulit mga kapaders. Magandang klaseng isda ating nakapana dito sa panibagong bahura. Mamaya pag ahon ko, pag dito may isda, i-GPS ko ulit mga kapaders at para sa trolaut namin, babalikan ko ito. Hanap ulit tayo. Naro yung kasamahan ko. Namana din mga kapaders, itong mataas na bahura ating iikutin at baka mayroong isda. Naroon sa unahan, matampusa.
Basta ganitong isda, mailap panain. Yun, humarap pa sa atin at tumalikod. Tamaan sana. Dinuplasan mga kapaders, ulitin ko. Pasisiguruhin ko na, hindi na makatakas. Tinamaan din. Dinuplasan sa unang pana ako mga kapaders, pero itong pangalawa, sinigurado ko na nang hindi na makabunot. Na ito nga pala mga kapaders, pasensya uli. Ito, malaking isda, murinay kung tawag sa amin. Malalim kaya ang sinuotan, kaya pinana ko na agad. Hindi ko na nabuksan yung camera mga kapaders. Ayan o, laki. Kwartang linaw ito bukas. Dito sa amin, ganito kalaking isda, ang kilo, 130 lang mga kapaders. Pero sa iba, pasalapo daw ito. Pero ayos na ito, kahit 130 ang kilo. Malaking biyaya pa rito ni Lord. Salamat Lord na marami. Nakachamba man ako ng malaking murinay. Ito yung isdang mahilig magparsibad sa mga pamilpil, sa mga parakitang. Natsambahan ko rin sa malalim na butas. Pagsilip ko, biglang sumunggab sa akin. Buti na lang at nakakasa yung pana ko. Hanapan natin yung kasamahan, yung murinay na yun, at baka mayroon laang. Sana may kaasawa.
At na ito may nakasuot, isdang may balbas. Gitik mga kapaders. Ito pang ulam. Masarap itong sinigang or sinabawan. Ating hanapan laang dyan. Tiyaga-tiyaga tayo ulit mga kapaders. Talagang unti-unti lumalamig ang dagat. Pangatlong gabi na namin laot ngayon. Kaya bukas na gabi, pahinga muna tayo mga kapaders. At na ito may nakatago na isda sa butas. Kanuping na naman. Malapad ito mga kapaders. Malaki-laki na ito, ayos ng pambinta, pandaradagdag. Natsambahan namin ito ng kasamahan ko itong bahura. Inanod kami ng malakas na agos, galing kaming kababawan. Pero ito, babo din ito mga kapaders. Estimate ko dito baka nalin ito mga 7 dipa or 8 dipa mga kapaders.
Hanap ulit tayo. Naroon sa unahan. Malaking ilak ulit mga kapaders or danoy. Pasisiguruhin ko. Meron naman tayong sabawan mga kapaders. Pero pambinta na muna. Dahil ang ating huling isda kakaunti pa. At para tayo makabawi sa gastos. Pag tayo maraming huli ngayon, baka ito bukas may ulam ulit mga kapaders. Salamat Lord at malaki ang ilak dito kahit madalang ang panain.
Daanin lang sa tiyaga natin sa paglalangoy. Makakaipon tayo ng isda na yan sa ating lalagyan. Ating hanapan ito sa parteng unahan. At na ito, isda mga kapaders. Isdang may balbas na naman, timbungan. Huli ka dyan. Pang-ulam, pandaradagdag mga kapaders.
Madalang dito ang panain, pero sulit man mga kapaders, halos pili. Halos karamihan pambinta ating napapana.
Asan kayong kasamahan ko? Hindi ko na nakikita mga kapaders. Iniwanan na yata ako. Baka nasa parteng unahan lang. At na ito, isda ulit mga kapaders. Biga na naman or matampusa. Malikot na naman. Bahala kung tamaan. Yun, tinamaan man, natsambahan. Kahit nakatalikod. Dinubol ko ang rubber para tagusan agad ang paa natin kahit malikot. Ito mga kapaders, musi. Ayan, maraming tinik yan. Ito ang masarap sanang inihaw mga kapaders, kaya lang medyo maliit pa. Huwag mo ating kuhain iyan. Hanap ulit tayo. At na ito, meron danggit mga kapaders, malapad. Nag-iisa laang. Yari ka dyan. Nasaan kaya ang kasamahan na ito at baka mayroon. Igagala ko ang lingis ng flashlight mga kapaders, baka tayo makachamba pa. Sana may mga kasamahan ito. Nag-iisa lang talaga ito mga kapaders, walang kasamahan.
Hanapan na lang natin at baka makachamba.
Hanap na naman tayo. At naroon, bigan uli mga kapaders, kaya lang medyo maamo. Ito magandang panain. Natsimpuhan man.
Aalis ko ito sa pana ko at baka makabunot pa, masayangan pa mga kapaders. At maghanap tayo ng panibagong mga panang isda dyan sa parteng unahan. At na ito sa unahan ko, nasa buhanginan, danggit mga kapaders. Malapad na ito.
Yari ka na naman. Ayos to mga kapaders. Kahit madalang ang danggit dito, malupit naman kalalapad.
Hanap ulit tayo dito sa mataas na bahura. Naroon, buntot lang ang labas. Surahan mga kapaders. Tinaguan tayo. Ito na, malabas na. Ay, sumuot lalo. Sungkitin ko. Oh, lalong sumuot mga kapaders. Dito sa ilalim ng butas. Dito, sa parteng ilalim. Uy, paru-paro bagay lumabas na yan. Nasaan na kaya yung surahan na yun dito? Wala, barado ang butas. Ating balikan mga kapaders. Ay, na, ito na. Buti at mamo yung surahan, hindi lumayas kahit nakalabas sa butas. Salamat Lord, nakachamba tayo uli. Mga isang kiluhan itong surahan, estimate ko laang. Maganda itong pambinta bukas, favorite ng mamimili.
Hanap na naman tayo. Doon sa corals, sa ilalim ng sayap, may nakasuot mga kapaders na isda akong napansin. Di ko lang kung anong isdain ito. Ating iikutan mga kapaders. Nasaan na kaya yun? Ating silipin.
Na ito, nakatago.
Surahan uli mga kapaders. Medyo maliit-liit lang ito sa isang napana ako. Estimate ko dito mga 7 gramos ang timbang. Pero ayos na, may timbang na rin, dagdag pambinta. Hanap ulit tayong isda. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Naroon sa unahan, danggit uli. Huli ka dyan. Itong isdang masarap sinabawan mga kapaders, pero yarong antak na makatinik.
Malalayo ang pag-ita ng danggit dito sa bahura.
Kahit malamig ang dagat, talagang tiyaga-tiyaga na lang tayo sa pamamana ngayon. Hanap na naman tayo. Pakita mga isda, ito kanuping or bukawin. Laki na naman ito. Isdang kanuping. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? At baka mayroon man nakasuot sa ilalim ng butas. Ating silip-silipin mga kapaders at baka makachamba tayo ng mas malaki pa dito. Yung mga isang kiluhan ang timbang. Maghahanap na naman tayo mga kapaders. At na ito, solid or budlawan. Malaki-laki na ito ay tumago. Ating silipin.
Ay, maganda ang pisto.
Yari ka dyan. Mataan tama mga kapaders. Malaki-laking solid na ito. Salamat Lord na marami. Talagang tiyaga talagang pamamana ngayon. Kahit madalang ang panain.
At na ito sa unahan, dalawang isda, isang danggit. Itong unahin ko. Tagpian ay nakabunot mga kapaders. Hindi nagpaabot yung tagpian, ito na lang ang danggit. Sa yung tagpian. Malaki-laki pa naman mga kapaders yun. Hindi nagpaabot.
Hanapin natin yung tagpian. Ito solid. Mas maganda ito mga kapaders, mas malaki. Kaya lang medyo malikot. At ipaplangkitahan ng maganda para tamaan din ng maganda mga kapaders. Aron kasamahan ko, nasa unahan, malayo.
Tinamaan ang kanyang udugan. Nagpidig-pidig lang mga kapaders. Naroon pa rin kasama ko sa unahan. Malayo aming distansya. Ating lalapitan. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon sa unahan, taligbago. Karatig ng tayong nakaharap sa atin. Mataan tama, gitik pati mga kapaders. Atin silipin ang butas, baka mayroong kasamahan. Wala. Nasaan kaya? Hanapin natin. Dahan-dahan tayong langoy. Ayun. Alatan mga kapaders. Or Rodelio. Ay, mailap. Huminto ka lang. Tiyan ang tama. May isang paru-paro mga kapaders. Huwag na muna yun. Pwede sanang pang-ulam yun. Kaya lang medyo maliit. Di tayo sa medyo malaki-laki at para malaman-laman. At dito sa pinanaan ko ng Rodelio mga kapaders, meron palang kasamahan. Alatan na kulay dilaw, lipstika na alatan kung tawag sa amin. Pasensya ulit, hindi ko na videohan bago panain. Ayan, gitik. Medyo malaki-laki ito mga kapaders, estimate ko mga kalahating kilo. Hanggang dito muna aking video sa pamamana, maahon na rin kami. Isang dive lang kami ngayon ng kasamahan ko. Hindi kaya lamig mga kapaders.
Pag ako uhaw.
Nawawala na lang ako sabi para.
Hindi pa ako nauuhaw ay.
Wala. Ang paborito pati niya yung ano, yung buto.
Inoy, ganda.
Paborito rin kainin.
Sus, yan mo rin ang tutukan mo.
Hmm.
Yeah. Talaga man.
Ito na mga kapaders, yung aming kinita, si Sandeb Laang, 930 ang gastos, 214 ang natira, 716 mga kapaders, pinag-apat. Ito ang partida bawat isa, 179. Ayos na, may pambigis tayo mga kapaders, may pang-ulam pa. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at sa inyong suporta sa aking channel, pati rin sa mga hindi skip ng ads. God bless, ingat tayong lahat.